Kumusta mga kasaliksik? Napakaraming misteryo sa ating mundo ang tila natutulog pa sa ilalim ng lupa at may mga kwento ng kagilagilalas na kayamanan mula sa nakaraan na naghihintay lamang na matuklasan. Kaya mula sa naitalang pagkalipol ng megalodon na nagbigay liwanag sa sinaunang buhay sa ating mga karagatan hanggang sa nakakakilabot na mga atake ng pating na naganap sa modernong panahon, tatalakayin natin ang sampung natatanging kwento ng mga bagay na natuklasan sa Pilipinas. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number ten. Megalodon Extinction. Ang pagkalipol ng Megalodon ay naganap halos tatlong punto anim na milyong taon na ang nakaraan, matapos ang dalawampu't tatlong milyong taon ng pangingibabaw sa mga karagatan. Sa panahong iyon, ang Megalodon ang nangungunang mandaragit, kaya't di inaasahan na may ibang nilalang ang maaaring nagpalipol sa kanila. Sa halip, iniisip ng mga siyentipiko na ang pagbabago ng klima at kawalan ng sapat na pagkain ang pangunahing dahilan ng kanilang pagkawala. Ang mga megalodon ay umaasa sa mainit-init na karagatan upang mabuhay. Gayunpaman, sa kalaunan ay unti-unting lumamig ang mga karagatan at nagresulta ito sa pagkawala ng mga mas maliliit na nilalang na nagsilbing pangunahing pagkain ng megalodon. Sa kakulangan ng mga pagkain, napilitan ng mga megalodon na maghanap ng iba pang paraan upang mabuhay at may posibilidad na sila mismo ay naging biktima ng kanilang sariling kagutuman. Ang mga bakas ng cannibalism ay napansin din sa mga fossil na nagpapahiwatig ng desperasyon sa huling yugto ng kanilang pananatili. Ang pagkawala ng megalodon ay nag-iwan ng malaking puwang sa ecosystem ng karagatan. Ang mga bakas ng kanilang pamamayagpag ay makikita pa rin sa mga fossil na natuklasan sa iba't ibang bahagi ng mundo. Habang nananatiling palaisipan ang ilan sa mga detalye ng kanilang pagkawala, malinaw na ang kombinasyon ng malamig na karagatan, kakulangan sa pagkain, at maaaring pag-aagawa ng sariling lahi ang nagdulot ng kanilang pagkalipol. Number nine. Shark versus Cage. Isa sa mga pinakapinag-uusapang eksena sa ilalim ng dagat ay ang pag-atake ng pating sa mga bakal na kulungan na nilalagay para protektahan ang mga maninisid. Sa pagkakataong ito, isang mahusay na dokumentarista ang pumasok sa isang kulungan upang pag-aralan ang galaw ng isang mahusay na puting pating. Ngunit imbes na tahimik na magmasid, ang pating ay nagpakita ng labis na agresyon at halos punitin ang bakal na kulungan. Ang eksena ay hindi lamang nagpataas ng kilabot sa mga nanonood, kundi nagbigay din ng mahalagang aral tungkol sa kung gaano kalakas ang mga pating. Ang kulungang bakal, na sinasabing shark-proof, ay muntik nang sirain ng lakas at bilis ng pating na ito.
Bagamat ang mga eksperto ay sanay na sa panganib, nagulat pa rin sila sa kung gaano kapangyarihan ang hayop na ito. Pinatunayan nito na kahit ang pinakamaaasahang proteksyon ay hindi laging garantiya sa harap ng likas na lakas ng kalikasan. Sa kabila ng panganib, ang insidenteng ito ay nagbigay inspirasyon din sa maraming tao na mas maunawaan ang ugali at kalikasan ng mga pating. Ang mga mananaliksik ay nagkaroon ng mas malalim na paggalang sa mga nilalang na ito, na bagamat mapanganib, ay mahalaga sa ekosistem ng karagatan. Ang kanilang kapangyarihan at determinasyon ay isang paalala na ang mga hayop sa dagat ay may likas na lakas na dapat nating pag-aralan at pahalagahan. Number eight, ang bangis ng pating. Sa mundo ng mga pating, hindi lahat ng labanan ay laban sa ibang uri ng hayop. Minsan, sila-sila rin ang nag-aaway. Isang magandang halimbawa nito ay ang pating na nakilala bilang Biteface na naninirahan sa Guadalupe. Si Biteface ay kilala dahil sa kanyang natatanging itsura, na puno ng peklat mula sa mga kagat ng ibang pating. Hindi siya umurong sa mga mas malalaking pating at dahil dito, siya ay naging target ng mga ito. Ang ganitong uri ng labanan ay nagbibigay ng mahalagang kaalaman sa ugali ng mga pating. Ipinapakita nito na kahit sila, may kanya-kanyang territory at hierarchy na sinusunod. Ang mga mas malalaking pating ay tila sinusubukan ng mas maliliit na pating upang ipakita kung sino ang mas malakas. Para sa mga mananaliksik, ang pag-uugaling ito ay hindi lamang nagpapakita ng survival instinct, kundi pati na rin ng social dynamics sa pagitan ng kanilang sariling uri. Sa kabila ng mga sugat at peklat, si Biteface ay nanatiling matibay at nagpatuloy sa kanyang pamumuhay sa dagat. Ang kanyang kwento ay nagpapakita ng determinasyon at katatagan sa mundo ng mga mandaragit. Sa bawat peklat, mayroong natutunang aral tungkol sa kalikasan ng mga pating, na bagamat mapanganib at marahas, sila rin ay bahagi ng balanseng ekosistema na dapat nating pag-aralan at ingatan. Number seven. Divers at pating. Sa bawat pagsisid ng mga maninisid, may kaakibat na panganib at isa na rito ang posibleng pakikipagtagpo sa isang pating. Sa isang insidente sa Bali noong dalawang libo't labing siyam, isang grupo ng mga maninisid ang nagulat nang makita nila ang isang mahusay na puting pating sa malamig na tubig na karaniwang hindi tirahan ng ganitong uri. Ang hindi pangkaraniwang tagpong ito ay nagdala ng takot at tensyon sa mga maninisid na nasa kalagitnaan ng kanilang paggalugad sa mga coral reef. Ang mahusay na puting pating na kilala sa pagiging agresibo ay hindi karaniwang lumalangoy sa ganitong kalamig na lugar.
Kaya't nang lumapit ito sa mga maninisid, naging palaisipan kung bakit ito naroon. Sa kabila ng takot, ang mga maninisid ay nagpakita ng kalmadong paggalaw at umatras ng maayos. Sa kabutihang palad, ang pating ay hindi lumapit ng lubusan at hinayaan silang makalayo ng ligtas. Ang karanasang ito ay nag-iwan ng malalim na pagninilay sa mga maninisid. Nalaman nilang hindi lamang ang init ng tubig ang nagdidikta kung saan makikita ang mahusay na puting pating. Isa itong paalala na ang karagatan ay puno ng mga sorpresa at dapat laging mag-ingat sa bawat pagsisid. Ang insidente ay nagsilbing babala na kahit ang malamig na tubig ay maaaring maging pugad ng hindi inaasahang tagpo sa mga mandaragit ng karagatan. Number six. Goblin Shark. Isa pang matandang nilalang sa dagat ang kilala bilang Goblin Shark. Ang Goblin Shark ay itinuturing na buhay na fossil dahil ang mga ninuno nito ay nabuhay noong panahon pa ng mga dinosaur. Tinatayang isandaan, dalawamput limang milyong taon na ang nakalilipas. Ang mga Goblin Shark ay bihirang makita dahil kadalasan ay naninirahan sila sa malalim na bahagi ng karagatan kung saan kakaunti ang liwanag at matinding presyon ang umiiral. Ang kanilang kakaibang anyo ay agad na mapapansin. Mayroon silang matulis at mahabang nguso na mukhang alien at mga panga na maaaring umusli palabas upang masakmal ang kanilang biktima. Sa kabila ng kanilang maliit na sukat kumpara sa megalodon, ang kakayahang ito ang nagbibigay sa kanila ng reputasyon bilang isa sa mga pinaka hindi pangkaraniwang pating sa karagatan. Maraming mga mananaliksik ang nagtutungo sa mas malalalim na bahagi ng dagat upang maobserbahan ang nilalang na ito. Sa tuwing nakakakita ang mga siyentipiko ng Goblin Shark, ito ay nagiging isang mahalagang oportunidad upang maunawaan ang ebolusyon ng mga pating. Sa bawat pag-aaral, natutuklasan ang mga kakaibang aspeto ng kanilang pamumuhay at anatomiya na nagpapayaman sa ating kaalaman sa sinaunang kasaysayan ng karagatan. Ang Goblin Shark ay patuloy na nagbibigay ng inspirasyon at misteryo sa larangan ng agham dagat. Number five. Inatakeng balyena. Sa tabing dagat ng Oregon, isang malungkot na tagpo ang tumambad sa mga residente nang makakita sila ng isang balyena na napadpad sa dalampasigan. Ang katawan ng balyena ay hindi lamang manipis at payat, kundi mayroon din itong mga bakas ng atake mula sa isang orca o killer whale. Ang mga tanda ng sugat ay nagpapahiwatig ng isang matinding labanan sa ilalim ng dagat bago pa man ito mamatay at tangayin ng alon patungo sa pampang. Ang insidenteng ito ay nagdala ng maraming tanong sa mga eksperto. Bakit napadpad ang balyena? Ano ang nagtulak sa isang orka upang salakayin ito ng husto? Ayon sa mga mananaliksik, posibleng ito ay resulta ng gutom o kawalan ng sapat na pagkain sa lugar.
Sa ilalim ng tubig, ang pagkain ay madalas na nagiging dahilan ng kompetisyon. At kahit ang mga malalaking hayop tulad ng orca at balyena ay hindi ligtas sa ganitong uri ng labanan. Ang mga ganitong tagpo ay nagpapaalala sa atin ng mapait na katotohanan. Kahit ang pinakamalalaking nilalang sa karagatan ay maaaring maging biktima ng mga mas malalakas o mas agresibong mandaragit. Ang nasabing balyena ay simbolo ng delikadong balanse sa pagitan ng mga hayop sa karagatan. Sa kabila ng kanyang laki, hindi nito nalampasan ang pag-atake ng mas mabagsik na kalaban. Isang paalala kung gaano kalupit ang kalikasan sa ilalim ng alon. Number four. Carcass Rescue. Sa Italia, isang malaking hamon ang kinaharap ng mga autoridad nang makita nila ang isang pitumpung toneladang bangkay ng balyena na lumutang sa tubig at tuluyang napadpad sa dalampasigan. Ang natuklasang balyena ay itinuturing na isa sa pinakamalalaking bangkay na natagpuan sa rehiyon ng Mediteraneo. Agad itong nagdulot ng pagsisiyasat at pagbabalak kung paano maalis ang napakalaking katawan sa lugar. Ang bangkay ng balyena ay tila isang dambuhalang puzzle para sa mga eksperto. Napansin nilang mayroon itong kompletong kalansay na agad nilang nais na ipreserba at ilagay sa isang museo upang mapag-aralan. Kinailangan nila ng malalakas na makinarya upang dahan-dahang buhatin at ilipat ito nang hindi nasisira ang istruktura. Sa kabila ng komplikasyon, nagtagumpay sila sa pagpreserba ng bangkay na ngayon ay nagsisilbing mahalagang artifact sa pag-aaral ng kasaysayan ng mga balyena. Bukod sa pagiging simbolo ng ebolusyon ng mga malalaking hayop sa dagat, ang bangkay na ito ay nagbigay rin ng pagkakataon sa mga mananaliksik na maunawaan ang mga hamon ng konserbasyon. Ang pagtutulungan ng mga siyentipiko, autoridad at komunidad ay nagpakita ng kahalagahan ng pag-aalaga sa ating mga karagatan. Sa huli, ang nasabing insidente ay hindi lamang isang rescue operation. Ito ay isang aral kung paano natin dapat tratuhin ang ating mga yamang dagat. Number three. Whale Shark. Ang whale shark, ang pinakamalaking uri ng pating sa mundo, ay isang nakamamanghang nilalang na umaabot sa halos labing siyam na metro ang haba. Bagamat mas malaki ito kaysa sa average na megalodon, ito ay kilala bilang isang filter feeder. Kumakain ng maliliit na organismo tulad ng plankton at maliliit na isda sa halip ng mga mas malalaking hayop. Ang whale shark ay tahimik at banayad, na nagiging dahilan kung bakit ito minamahal ng maraming maninisid at mga mananaliksik. Sa kabila ng laki nito, ang whale shark ay hindi itinuturing na panganib sa mga tao. Sa halip, ito ay karaniwang nakikihalubilo sa mga maninisid at snorkeler sa malumanay na paraan.
Bukod dito, ang kanilang natatanging pattern ng mga batik at guhit ay nagiging mahalaga sa pag-aaral ng mga siyentipiko upang makilala at masundan ang mga ito. Ang bawat whale shark ay may kakaibang disenyo sa balat na parang fingerprint ng tao at ito'y tumutulong sa pangmatagalang pag-aaral at konserbasyon ng kanilang populasyon. Sa kasawiang palad, ang whale shark ay nakalista na bilang endangered species dahil sa mga banta tulad ng accidental bycatch, banggaan sa mga barko, at pagkasira ng kanilang tirahan. Sa kabila ng kanilang mapayapang kalikasan, maraming whale shark ang naaapektuhan ng mga gawaing pangkomersyo ng tao. Gayunpaman, ang pagsisikap ng mga grupo sa konserbasyon at ecotourism ay nagbibigay pag-asa na ang mga gentle giant na ito ay magpapatuloy na umiral at mapangalagaan para sa mga susunod na henerasyon. Number two, Shark versus Boat. Sa Tasmania, isang karaniwang araw ng pangingisda ang nauwi sa nakakakilabot na tagpo ng isang malaki at agresibong mahusay na puting pating ang biglang umatake sa isang bangkang pangisda, habang ang mag-ama na may hawak ng bangka ay naglalayag malapit sa isla upang pagmasdan ng mga seal. Ang pating na may sukat na halos apat na metro ang haba ay bigla na lamang sumugod at binangga ang bangka. Ang pating ay hindi lamang nanatili sa ilalim ng tubig. Umahon ito at ipakita ang matatalas nitong mga ngipin na labis na nagbigay tensyon sa dalawang mangingisda. Bagamat may karanasan na sila sa dagat, ang ganitong klaseng pagsalakay ay bihirang mangyari. Sa kabutihang palad, ang pating ay umalis din kalaunan. Ngunit ang insidente ay nagdulot ng takot at napaisip ang marami tungkol sa kalikasan ng mga mandaragit sa karagatan. Ang ganitong mga tagpo ay hindi lamang naglalahad ng likas na kapangyarihan ng mga pating, kundi pati na rin ng kahalagahan ng responsableng pakikisalamuha sa kanila. Sa bawat salaysay ng pating na umaatake sa mga bangka, ang mga tao ay paalalahanang igalang ang teritoryo ng mga nilalang sa dagat at maging handa sa anumang hindi inaasahang pangyayari. Sa huli, ang mga ganitong kwento ay nagiging bahagi ng patuloy na pag-unawa at paggalang sa buhay sa ilalim ng tubig. Number one. Shark Attack. Isa sa mga pinakakilalang insidente ng pag-atake ng pating sa tao ay nangyari sa South Africa noong dalawang libo at apat. Isang matandang babae na halos dalawang dekada ng regular na lumalangoy sa parehong lugar ay biglang nawala matapos siyang atakehin ng isang mahusay na puting pating.
Ayon sa kanyang kaibigan na nasa tabing dagat noon, nakita niyang lumabas ang palikpik ng pating mula sa tubig at ilang sandali lang ay natapos na ang atake. Ang katawan ng babae ay hindi na natagpuan, na lalong nagdagdag ng misteryo sa trahedya. Ang ganitong insidente ay nagbigay liwanag sa hindi mahulaan at mapanganib na kalikasan ng mga pating. Sa kabila ng mga patakaran at babala, may mga pagkakataon pa rin na kahit ang pinakamaingat na manlalangoy ay maaaring maging biktima. Ang pag-atakeng ito ay muling nagpaalala sa mga residente na ang mga pating ay bahagi ng kanilang dagat at na ang pakikipagsapalaran sa kanilang tirahan ay palaging may kaakibat na panganib. Ang kwento ng South African swimmer ay isa lamang halimbawa ng mga bihira, ngunit nakakakilabot na tagpo sa pagitan ng tao at pating. Hindi ito pangkaraniwan, ngunit bawat insidente ay nagbibigay ng mahalagang leksyon sa atin: ang paggalang sa kalikasan at ang pagiging maingat sa bawat paglusong sa tubig. Sa huli, ang mga pating ay nananatiling bahagi ng natural na ekosistema at tungkulin nating maunawaan ang kanilang gampanin nang hindi nilalagay ang ating mga sarili sa panganib.